Sa mga nag-aabang dyan ng Samgyupsal update ni <laughs> Jeremiah. Ito na po, mangyayari na after how many weeks?
Two weeks.
Oh, grabe, two weeks. Kasi busy ako eh, sobra talaga. Pero hindi po kami pupunta sa ano, restaurant or samgyupsalan. So, anong gagawin natin?
Bumili na lang ako ng bento samgyupsal. Yung ready to eat na. Ito.
Yan! Ito. Ay, si Mami naagaw. O, i-flex mo yung sa'yo, open mo. So, yan yung bento samgyupsal sa mga nagko-crave, pwedeng pwede to. Tsaka si Jeremiah, hindi niya afford eh.
Ay, hindi, tsaka ayoko ng samgyupsal, di ba? Yung niluluto sa grill.
<laughs> Ayaw niya. Kasi may trauma siya doon sa may mga ano daw, may maggots daw sa grilling.
Maggots. Ah.
Ay. <laughs> So, ayan. First time lang matitikman tong bento. Ikaw, first time mo ba matikman yung bento?
Yeah.
Oh, first time. Sa yeah, kaya ayan, ito try na namin. Or flex mo yung loob.
Ito, meron siyang ano, ah, fish, fish cake.
Kita mo?
Fish cake ba to?
Oo, fish cake.
Sushi.
Anong sushi? Kimbap <laughs> yan, kimbap.
Ay, kimbap, kimbap. Ang kulay red na vegetable.
Kimchi.
Kimchi. And, syempre hindi mawawala tong cabbage and yung meat.
Cabbage ba yun?
Oh, cabbage. At, ah, lettuce, lettuce.
Lettuce yan eh. <laughs> Halata hindi na sa samgyupsal ko kasama ko.
<laughs> Hindi ako nagsamgyupsal.
<laughs> So, ayan, flex natin. Magkano mo binili to? one hundred.
Nasa one hundred fifty.
Oh, one hundred fifty. Ayan, kain na tayo. Oh, cheers tayo. Dali. Oh, cheers!
Cheers! Mm.
Chug! Oh, taste test tayo. So, ma- ano, hahatulan namin to kung masarap o hindi. Unahin natin itong fish cake. Itong parang kikiam. <laughs> Hindi, hindi talaga siya kumakain.
<laughs> Ay, oo na.
<laughs> Oh, cheers! Oh.
Mm, sarap naman.
Oh, ma'am, hindi kasi kumakain ko kasama ko eh. Hindi siya mahilig sa samji. Napilitan lang sa akin. Mm. Rate mo, one to ten. Itong fish cake.
Um, siguro nasa ano, eight.
Uh, ako rin, eight. Mm, eight to. Next.
Mm, malansa lang talaga siya.
Ah, fish cake eh.
Kasi fish.
Ito, itsura niya. Yan. Mm. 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 Mm.
<laughs>
<laughs>
Ay, ako daw.
Ayaw niya yung kimbap. Ayaw. Rate one to ten.
One.
one, <laughs> ayaw niya. Ako naman siguro mga three.
Oh.
Niluha niya yung kimbap.
Ay, ako siya.
Oh, hindi kasi mahilig to.
Kasi yung ano, yung kanin niya medyo matigas. And ayaw ko ng ganun.
Oo, oo, oo.
Tsaka dry.
Dry, dry siya. Oh. Tsaka ano eh, parang kulang siya sa sa loob. Tingnan niyo, oh.
Yung ingredients sa loob.
Oo, kulang yung ingredient. Pakita mo.
Puro siya kanin. Ayan.
Yan, oh. Kulang yung ingredient niya sa loob. Mm. Next, kimchi. Yeah, let's eat.
Mm-hmm. Mm-hmm. Gusto mo?
Medyo matamis lang.
Ah, Filipino style eh. Pero kapag Korean na authentic to, maasim.
Gusto ko yung maasim dapat siya.
Ah, yung authentic Korean style yung gusto mo. Mm.
Ito Filipino style ata to eh.
Mm-mm. Ako naman, mas prefer ko yung Filipino style, yung matamis. Yun ang mas gusto ko. Siya, Korean style. Gusto niya maasim. Oh, rate one to ten.
Siguro ano, six. Masarap naman kaso yun nga, matamis lang siya. Eh, hinahanap ko yung maasim na kimchi.
Mm-mm. Mm. Ako siguro mga seven. seven. Mura lang to ha, kaya ano.
Huwag nyo kami i-bash ha, baka maging bini-bash kami ha.
Mm-mm. Wag niyo kami ba ha? <laughs> Bakit anong nangyari kay Bini?
Um, nag-rate sila ng Filipino food tapos yung re-
Naku, baka mabash kami ha. Baka mabash ha.
yung reaction nila sa mga Filipino food, very ano, mm, ganun.
Ah, nakakadiri. Mm, gano'n. Mm, gano'n pala. Iba naman pala yon. Ano naman? Samji, yung samgyupsal na mismo. Ito na, dito na magkakaalaman kung worth it ba yung one fifty? Pero one fifty lang kasi. Alam mo yun, not bad. So, ayan. Mm. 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 And, mm. Rate natin tong lettuce and pork. one to ten.
Ako ano, um, eight.
eight. Ako nasa uh, eight point five. Mm-mm. Okay na siya. Okay na okay na to sa mga nag-crave na, alam mo yon, yung ayaw mo na mag-unli, yung di ka naman malakas kumain ng samji for cravings, pwedeng pwede to. Overall, ito, one to ten.
Overall ito,
Oo, itong bento ah. I-rate mo.
siguro nasa ano, seven.
Mm, not bad sa one fifty pesos ha. Ako nasa eight kasi craving satisfied naman ako. Alam mo yon? Lalo na kung mainit-init pa to kasi ano eh, late na siya nakabili. Mm-mm.
Oo.
Tapos na-busy ako kaya ngayon lang namin nakain ngayong gabi. Ayun no. Mauubos mo naman yan.
Oo, pag gutom. Pero kasi hindi ako masyadong gutom ngayon. So baka bukas ko na lang ubusin.
Mm-mm.
So ire-ref ko muna tapos.
Kumain na kasi siya.
Oo.
Mm-mm. Nakalimutan niya kasi bumili pala siya ng itong set.
Yeah. Buti na lang is pinaalam ako, pinaalam ni ate na ano, meron palang ganito.
Mm, meron kaming samgyupsal na iba-vlog. Yan. So, ayun! Sa mga nag-aabang ng samgyupsal vlog namin, finally nakulayan na namin ni Jeremiah.
Yes!
Sa susunod ulit. Ano kaya? Ako matatalo o ikaw mananalo na? <laughs> Abangan sa susunod na challenge.
Abangan.
So, yun, kain na kami. Bye-bye, Maddie!
Bye-bye!
Bye! Say bye-bye! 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 See you next time!
Bye-bye.